paniod to paniod to naman kita no 6.50 plus sa kape 8.50 plus pila gani ni muya baydan ka biibik kuan salamat 6.5 6.5 dili 6 or 5 59 times 4 396 396

1,596 divide 4 1,899 1,899 Ano na yun na natukuhan? 1,8 Oh, 1,8 1,9 kibali dahil Ayaw pagkalimti ang piso dahil Lasang shopping mo Dahil na-shopping Dahil shopping kita na-expenses Dahil lahi kita na-expenses

sinala <laughs> <laughs> na kuwang uh ng -oh. 5, 70. Kuwang 5 Purot, anak ko, boy. Na, sa buong 5 kayo, day. <laughs> sorry <Suri> kayo, day. <laughs>